Saro sa mga legit digdi sa Tabaco an sakuyang nakaistoryahan naman. May nahapot ngani ako sa iya kung pirang taon na ngani talaga siya nagtitinda ki taho digdi sa Tabaco City. Saro ngani siya sa pinakapopular o pinakabistado digdi sa syudad kan Tabaco na paratinda ki taho na poon kaito hanggang sa kasalukuyan nagtitinda man giraray siya ki taho. Nakaistoryahan ko ngani siya kan primero kong pagkahiling sa iya. Halos gabos niya nang aki nagkapatarapos na sa pagtinda sana kan taho. Bali nasa 30 taon na ngani daa siya. So, nahiling ko ngani siya duman sa seawall kan Fatima. So, mauni, hilingon nindo ang kadugtong kaini sakuyang video, ha, tangani mahapot ko siya kung pirang taon. Manoy, pirang taon ka na kaya nagtinda kan taho?
Sa 30, lampas ng 30.
O, pwede, 30 taon siyang nagtinda, ta ako 34 anyos na. Grade 1 ako sa South, nagtitinda na siyang taho. Iyo.
Iyo.
Bako pang arog ka ng South, 2004 ako dyan nag-graduate.
Oo.
Kaya tama ang pigtataram ni boss, ang taon na yan, nasa 30 taon na talaga.
Iyo.
Ayan. Saro siya sa mga legit digdi sa Tabaco, sa syudad kan Santo Cristo. Yan, si Manong. Ako nakamidbid sa mga batch ko dyan sa Tabaco South. Si Manong na parataho, oh, 30 taon na siyang nagtinda.
Joaquin de la Torre.
Ayan. Shoutout sa indo gabos sa mga mahilig magtinda ki taho na nakaraos sa mga pamilya. Salamat.
Salamat.
Kung aram daw nindo, digdi ka lang makahiling sa Bicol ki garo itsurang mayaman. Pero pag sa imong naraman, baon palan sa utang. Sa Pilipinas, igwa ki tawong habo pagpakiaraman. Pero sige ang pakiaram. Di sa mundo, nata daw ta ang number one na tig-iriwalan kan mga tawo kung bakong kwarta, daga. Pero nata daw ta sa kamposanto, dai tig-iriwalan ang daga? Oh. Huli nina niya, nag-ihi ako digdi, nagtuko-tuko ako digdi pirang minuto. Malaynon palang pagtigpaminod ang bunay-bunay, nina, nag-ihi ako, dipisil mawirig-wirig, putang tanglay. Normal lindok na dai magabutan. Pag nagkalam yan, bunay-bunay. Tawag sana. Malay, hindi ko nawirig-wirig na maray. Isang salita ang pinaniniwalaan. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Please follow and share.